Mga natanggal na po yung mga bubong. Ayan po at luto na po yung ating sinigang na isdang titong. Ayan po at dumating na po yung pinagawa po na upuan ni Tito Niño dito po sa kanyang tricycle. Wow! Hindi nasasakit yung puwet ni Ken Ken. Akin. Ang ganda mo ah.
Ha?
Ang ganda nung upuan mo.
Yung?
Ah, yung kawayan po na nilagay dyan po ni Tito Niño ay hindi na po niya tinanggal. Pagka po kami ay magtitinda ng isda, pwede na po namin tanggalin yan. Itong upuan muna.
Upuan na lang.
Para, oo. Pag kami magtitinda. Ayos ka na. Sarap umupo dyan? Ano ba? Unti-unti nang popogi yung tricycle ni Tito Niño ah. Dito naman po ay wala na rin pong sticker. Kunti na lang. Ito na lang po yung tatanggalin nila. Tapos kunting pintura.
Ma, may bra ang ano sticker ko, may bra.
Para po ay gumanda-ganda naman po yung kanyang sidecar. Wow, ganda ng upuan ni Kinkin ah.
Tignan mo ito, may bra.
Ha? <laughs> Tato yan. Tato. Matatanggal na oh.
May, may tanggal.
Ito naman po yung sa bubong po ng driver set. Ito po ay papagawa uli din. Papagawa din po dito ninyo. Yun naman po ay pwede pa tinanggal ang punya't mabigat. Pero papahabaan lang daw po. May papagawa niya po ay mas mahaba po doon sa kaysa dito kasi para po yung bandang unahan po ay sakop ng kuwan para pag umulan ay hindi po basang-basa ang driver. Ba, hindi si Kinkin, hindi na umaalis. Mas ka na dyan. Baba ka na.
At tatanggalin na.
<laughs> At ayan po at mm, medyo mahangin na naman pero mainit pa. Mamaya pa po atang gabi ang landfall po ng bagyo. Buti po kahapon ay ako po ay nakapaglaba bago bago dumating po uli ang sapang bagyo. At pinapatayo na lang po ngayon at buti po ngayon ay uminit, medyo uminit po yung araw. Pero mamayang gabi daw po ito mararamdaman. Medyo mahangin na.
Nararamdaman. May nararamdaman.
Niyayaya po ako ni Tito Niño na bumili ng ulam at napadaan po kami dito sa plaza. <laughs> Dito po pala yung may naglalaro. <laughs> Dito po pala yung may naglalaro kaya napadaan si Tito Niño. Oh, baka si Kinkin ay naghihintay na. Buti po dito ay malakas lang po yung hangin pero wala pa pong ulan.
Pero doon po sa Mindoro ay grabing kawawa naman po sila doon. Sana po ay maging ayos lang po. Ay doon po ay balita ko po ay mga natanggal na po yung mga bubong. Kaiba naman po dito. Kami po ay umalis ay si Ken Ken po ay tulog. Kaya hindi po nila namala, hindi niya po namalayan na kami po ay umalis ni Papa niya. Ayan po, tapos na po yung basketball at kami po ay bibili na po ng mauulam. Ayan po, dito na po kami sa Limay B I at kami po ay may nadaanan pong nagtitinda po ng isda. Parang hindi po maglalaot ah. Kagato po talagang masanay ka po sa isda. Eh talagang hanap-hanapin mo yung isda pa rin. Ilang araw po kaming hindi nakatikim ng isda. Gawa lang hindi pa po sila makapag ano, makalaot. Dito po sa amin ay parang wala pong bakas ng bagyo.
Gusto mo yun? Gusto mo yun? Isda?
Sabi po sa akin ng tito Niño ay para daw po siyang nanghihina pagka siya po ay hindi nag hindi nakakapag-ulam ng isda. At ayan po, at mm, ito na po yung nabili ni tito ninyong isda.
Tawag dyan? Tawag namin dyan, ano? Titong?
Kitong, malalaki.
Ewan ko lang sa iba kung anong tawag yan.
Ito, di ba ito yung pinapana mo?
Oh, para siyang ano, danggit.
Oo, para siyang danggit. Ito po ay aming isisigang.
Kumu- bumibili ako niyan pag ano, pag kids.
Mahal naman ang presyo, no?
Oh, fish kids. Mahal talaga yan.
Magkano, magkano presyo nito?
three fifty.
three fifty ang isang kilo.
Mahal talaga yan.
Ayan po ay masarap pong isigang. Opo. Ayan po at mm, kukuha po naman po ako ng talbos po ng kamote dito po sa dito po sa likod bahay. Update po sa aking papaya. Ayan po at mm, buhay naman po siya.
Kuha lang ng talbos para sa ating sinigang na isda. Mahirap din po pagka ano, walang laot. Mahirap din mag-isip ng kung anong maiulam. Eh, hindi naman po kami ang talagang kadalasan lang po talaga mabibili sa palengke. Isda. At saka karneng baboy, manok, ganyan. Ang hirap na rin mag-isip. Mas okay pagka may laot ay di ka na mag-iisip kung anong uulamin nyo. Ayan po at nakakuha na po ako ng talbos ng kamote. Tama na po ito. Malakas na yung hangin. Nararamdaman na. Malakas-lakas na. Ayan po tayo makapagluto na. Baka lalo pong lumakas yung hangin. Eh, nasa labas pa naman yung aming lutuan. Kaya ako po ay magluluto na. Ayan po, lalagyan ko na po ito ng asin para manuot na yung asin sa isda. Bago po natin isalang. Ito naman po yung ating talbos ng kamote.
Pero kumakain na ako.
Hmm? Makain ka ba niyan?
Opo.
Oh, very good pala yung si Ken Ken eh. At dito naman po sa isang kaserola ay nagpapakulo na po ako ng ating pangsabaw. At yan po ay nilagyan ko na po ng kamatis at saka sibuyas. Pagkakulo ay ilalagay na po natin ang ating isda.
Papa!
Doon kay Papa, doon sa kanya.
Ayan po at may, meron po tayong siling green. Ayan po at kumukulo na po itong ating sabaw. Lalagay na po natin ang ating isda. Pangkukulangin ata ang ating kaserola. Pero tama lang. Marami naman na po yung sabaw. Sinama na po natin yung kanyang atay.
Ayan po't kuluan na po yung ating sabaw. Ah, ito po yung nilagyan ko na po ng asin. Ayan po't lalagyan din po natin ng betchin. Ayan po't nilagyan ko na din po ng betchin. Lalagay ko na rin po itong ating talbos kamote at saka siling green. Ayan po't pagsasabay na, na po natin. Lalagyan na rin po natin ng sinigang mix. Yan po ay kakaunti na lang, kalati. Ubos na lang natin. Ayan po at luto na po yung ating sinigang na isdang titong. Titong po dito sa Zambales. Hindi ko lang alam po kung ano po sa ibang lugar. Ayan po at naglalabasan na yung kanyang mantika. Taba po ang isda na ito. Ayan po, maagaw na yung liwanag at saka dilim. Nandito naman po yung two <laughs> brothers.
Kami ingay.
Ha?
Nagtatago nga kami kay Agoy.
Bakit? <laughs>
Kaya nga dito kami sa tricycle.
Sila po pala yung nagtatago dito. <laughs> Ba, isa.
Nagtatago. Hmm.
Ba? <laughs> Sila po yung nagtatago dito.
Hmm. Mamaya mapapanood niya yung upload mo, nag-inom pala kayo, sabi niya. <laughs>
<laughs>
Nagtatago nga kami kay Ago. Bukas ang bangon kami.
Madaya naman tong kainuman mo.
Hmm.
Naka, ano na, nakaduya na.
Hmm, para diretso na, pag, pag nahilo, di diretso tulog.
<laughs>
Ang lakas ng bagyo sa inyo.
Oo nga.
Duro.
Ang lakas nga daw. Dito parang ano na oh, tahimik. Tahimik lang.
Mas bati nyo, ay bilang kinalis talaga ano.
Kailan ba to magpapasingsing yung bangka niya?
Hmm.
Pagdaong na lang siguro.
Madilim naman dyan.
Hindi, okay lang. Ano pa na, kita pa naman.
Hmm. Tama na, gabi na. Pandagdag mo na lang yan. Tapos ka na itong ilaw.
Asa si Manong?
Ah.
Ah, si Manong.
Birthday sa ano?
Ano nang ano, nang sa asosasyon namin sa Bigkis, hindi ako nakapunta.
Ah.
Bulawon.
Kaya dadalawa lang pala kayo.
Hmm, opo.
Siyempre, sa twenty-eight, pwede na naman.
Makalaot.
Laot na naman, di. Relax, relax muna eh.
Ano bang date ngayon?
Hmm? twenty-six.
twenty-six, twenty-seven, twenty-eight ba? Dalawang araw po at pwede na po silang makalaot.
Bukas. Bukas ano? Bukas mararamdaman natin ng yung bagyo, bukas ng gabi. Pero pagdating ng umaga, wala na.
Tapos,
Mabilis yung bagyo. Saglit lang aalis.
parang dadaan lang dito.
Hmm. Pagdating ng twenty-eight, kalma na naman.
twenty, twenty ko na pala eh, ano yan, no? Patali.
Kahit bukas, itayo, ano mo na, baba mo na yan.
Hapon.
Oo. Tali-tali mo na para pagdating ng twenty-eight, hindi ka na gaanong ano.
Ayan po, si Kinkin po ay atin ng pakakainin.
Gutom na ako eh.
Gutom ka na?
Apo. Ay!
Dandahan, mainit!
Init.
Magyaya ka naman. Yayan mo sila, kain po.
Kain po.
Sarap ba yung luto ni Mama? Wow.
Talbos.
Wow, ang galing naman ng Kinkin, kumakain ng gulay.
Di ba pag may kumakain ng gulay eh may muscle?
Opo, magkakamasil. Tatalino pa.